Yo, shoutout sa may-ari nito. Pinick up namin to kaninang madaling araw sa Aguilar, Pangasinan. So, 2:15 AM. Tapos din. So, check na natin kung dumudura at kung tahimik ba ang makina. Walang battery yan, ha. Yung kick niya, na-repair ko na, sir. I-break in ko na lang muna to. Hindi kasi to umaandar, kaya pinick up namin. Okay, Reb. Yun, up. Dumudura na. Hoy! Okay man, bitawan mo. Ingay, ingay yung makina. Maingay yung makina. I'm so sorry, my friend. Ayan, oh. Tatakpan natin yan. Baba mo, minor. Ayan, oh. Oh. Hindi po yung breather, ah. Yan yung IS. Ano tawag ito? Yung sa may tambucho. Ayan. Napakatahimik. Basic setup lang, mga kapulido. Ito pa pala. <laughs> Alright. First start, dumura na. Close na yan.